Ang question ngayong araw ay:
Ano ang mga panitikan sa panahon ng Kastila? Mahalaga ang panitikan sa panahon ng Kastila sapagkat dito nagsanib ang kulturang Pilipino at kanluranin. Ginamit ng ating mga ninuno ang panitikan bilang sandata ng pananampalataya, edukasyon at nasyonalismo. Dumating ang mga Kastila noong 1565, dala ang Kristyanismo, kaya naging paksa ng panitikan ang relihiyon. Ang doktrina Kristiyana at mga pasyon, rosaryo at dalit ay ginamit sa pagtuturo ng pananampalataya. Naging kasangkapan nito ng kolonisasyon, ngunit nagpaunlad din ng kamalayang Pilipino. Hindi lamang relihiyon ang paksa ng panitikan sa panahong ito. Kalaunan, lumitaw ang mga akdang may diwa ng paglaya. Sa mga komedya at moro-moro, ipinakita ang labanan ng Kristiyano at Moro. Ngunit sa likod nito'y nakatago ang mga kaisipan ng pagtutol at pag-asa. Noong ika-19 na siglo, lumitaw ang mga reformista tulad nina Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar at Graciano Lopez Jaena na gumamit ng wikang Espanyol upang ipahayag ang damdamin ng mga Pilipino laban sa pang-aapi. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay naging haligi ng panitikang makabayan at nagpasiklab ng rebolusyon. Makikita na ang panitikan sa panahon ng Kastila ay may dalawang mukha. Una, naging instrumento ito ng pagpapalaganap ng Kristyanismo at kolonisasyon. Ikalawa, naging daan ito sa pagkamulat ng mga Pilipino at sa kanilang paghahangad ng kalayaan. Sa pag-aaral nito, natututuhan ng mga mag-aaral ang kahalagahan ng wika, pananampalataya at pagkakakilanlan bilang Pilipino.